Magandang araw mga kabagyo. Ah, gabi pala. Magandang gabi pala. Magandang gabi mga kabagyo. So ngayon, ah, panibagong araw, panibagong video. So ngayon magluluto tayong fried chicken. Dahil wala tayong ulam, pero dinamihan ko para hanggang bukas na lang ang ating ulam. So dinamihan ko na yan, oh, ayan. Yan nga pala yung ano, yung pang-fried chicken natin. So hinugasan ko na, pinapatulo ko. Nasa strainer yan. So pinapatulo ko na. So ngayon, imamarinate muna natin yan ng mga thirty minutes. So gagawa tayo ng mga panimpla. Tara, let's go! So ngayon, unahin natin paminta, isang sandok ko. Isang kutsara. Asin. Isang kutsara din. Tapos, bitsin. Ayan. Okay na. So ngayon, lagyan natin dalawang itlog. Ayan. So ngayon, nalagyan na natin ng itlog. Ngayon, lagyan natin kaunting patis.
Excuse me, stop your vlog first.
Hmm, ayan. So ngayon, lagyan natin ng kaunting honey. Yan. So instead na asukal, lagyan natin ng honey. Ayan. Bagong style naman to. Eh, pinapakita ko lang sa inyo. Diba? So yan, ilan na nailagay natin? Asin, betchin, paminta, itlog, honey, sa kapatis. So yun. So, malinis naman ang aking kamay, ang aking mahiwagang kamay. So, haluin na natin yan. I-marinate muna natin yan. Let's go! Ah. Ah. Oh, so, diba? So, ngayon ilagay na natin yung manok para ma-marinate. So, ayan. Haluin natin. Okay. Hmm. So, anuin muna natin mga thirty minutes bago natin lagyan ng harina, breading. Ayan, ihintayin muna natin na uh, mamarinate yan ng mga thirty minutes bago natin isalang sa ating mantika. So, ngayon, lagyan na natin ng harina yan. Ayan guys. Ayan. Isimitin na lang natin, pasarili naman natin to eh. Uh, guide lang to sa inyo para kung gumawa kayo, may guide kayo. Yan.
So, isang cup na harina. So ngayon, nagawa na rin tayo ng harina. Ngayon, lalagyan natin ng uh, paminta. Tapos, chicken powder. Ayan. Chicken powder. So, haluin, haluin muna natin. Ganyan. Maingay yung anak ko na naman. So, haluin lang natin. Tapos, saka natin ilagay dyan yung manok bago natin iprito. Yan. So, ngayon guys, mainit na yan. So, sasalang na tayo. Ganutin na lang natin, no? Yan. So, nagulat pa ako sa... So, ganito na lang natin, no? Diba? Coating na yan. So, ilagay natin. Wow! O, diba? So, painitin-initin pa muna natin yung mantika kasi medyo hindi pa masyado mainit. So, ngayon, lagay na muna natin dito sa harina. Ah, ganyan. Ang kalabasan niya parang Jollibee. Jollibee! Baka naman! Ayan. Kaya lang, maliliit lang pagka-chop nito. Pang sarili lang. Sa Jollibee kasi malalaki. So, ito medyo maliliit lang to. So, di ko alam kung ilang piraso to eh. Mamaya, mabilang natin to.
Ken!
Hmm.
Mabasa na dyan, oh! Ano yan, Gilbert?
So, yun.
Dalawang libo lang kita mo.
Yan. So, maya-maya, ilagay natin kasi hindi pa masyado mainit yung mantika. So, yun. Nakalagay na. So, so mainit na yan. Unang salang pa lang yan. So, hintayin natin maluto mamaya. Yan. Ihalo muna natin to dito.
Kuya Paco ko!
Yan.
Ito, oh. Hmm. Labas mo doon. Ipasalin mo na lang, ha? Halika na din eh. Wow! No, naman!
Ayan. So, haluin natin yan. Para dumikit na yung harina sa ano, salang natin mamaya.
Na, di ba? So, medyo marami to. Tatlong kilo kasi ito eh. Hmm. Okay. So, mamaya, hintayin natin yung pagkaluto nito. Ngayon guys, luto na guys, oh. So, hanguin na natin guys. Para isalang na naman natin yung pangalawa. Litaw na yan, oh. Pag lumitaw na kasi, yung mantika, luto na yan. Ah, di ba? Luto na yan ganyan. Ayan, oh. Okay, ang ganda ng luto niya. So, isalang na natin to. So, mga ten minutes lang ata ang niluto ito. Wow, di pa. Mga eight minutes lang ata, luto na yan. Yan. So, yun. Kaya natin maluto yan. Ayan na rin. Puno. Luto na yan. Wow. So, luto na guys. Ayun, oh. So, salang na rin natin yan, oh. Isang salang na lang yan dyan guys.
Isang salangan na lang to guys.
Naniniwala ako. Makakalabas pa rin tayo dito.
So wala na. Ubos na. Yan. O, hintayin natin ulit maluto yan guys. Tara! Let's eat! Pansit!
Hindi na yun yung pagkain mo.
Kain tayo.
Lalawlawin ka.
Kain tayo guys. First bite. Woo!
Mainit?
Woo! Kain tayo guys.
Kain na tayo, guys.
Tara.
Yan si J B Ken! Kumuha ka na lang ng chicken tapos dito ka na kumain, oh.
Let's go.
Ng kasalanan ginawa.
Kain tayo ng tuyo din. May tuyo din ako.
Pati ba naman si Rhoda?
Oh.
Ah!
Wow!
Hinahanap ko. Pinagtangkaan niyong patayin.
Fried chicken with honey.
Hindi ako nagtangka pumatay sa kanya. Wala akong kinalaman dun. Ganyan naman kayo eh. Kapag nahuhuli, sasabihin inosente kayo.
Ang kanin ko guys, itim.
Wala kayong ginawang mga kasalanan.
Manok lang kinakain mo, Jamie.
Ngayon, kahit umiyak pa kayo ng dugo, hindi,
Ha? Ah, init.
Pag ganyan yan.
hindi ka makakalabas.
Init, kapit mainit.
Tama yun. Iyak ka.
Sausaw tayo sa ano, Mang Tomas.
Dapat live ka, Papa. Live pa, masarap naman yung mga tao.
Wow! Crispy.
Yan!
Sa bawat pamilya,
Mikey, she's so sweet.
Napatapos na tayo guys.
Napuno lang talaga siya dun sa shabby peasant girl. What's her name? Luna, was it? Dami-dami magre-react sa social media. Mapupulaan ng Northford.
Kung hindi mo sana kinukonsinti to sa pagkakabata niya, wala tayong pinoproblema.
Tubig.
Kaya ako sabi ng kambal ko dati. Ba't ako? Kung ako talaga makakalat ng ebidensya, haharap ko sa kanya.
Kumuha ka.
Ayan. Nangilito na lang guys. Bye!
Bigla na lang bumagsak yung anak.